May mga lugar din na ipinangalan dahil sa kanilang kalikasan o kaya sa kanilang kasaysayan. Katulad na lang ng bayan ng Bacolor sa Pampanga. Nung nagpunta kami dito ng Pinasarap, sa Bacolor kami napadpad. Ang pangalang Bacolor ay galing sa salitang bakulod na ang ibig sabihin mataas at mabatong lugar, para bang plateau, plateau, o di kaya talampas. Ito rin kaya ang dahilan sa mga pangalang Bacoor sa Cavite at Bacolod sa Negros? Nagpunta rin ako kamakailan sa Talim Island sa Binangonan, Rizal. Ang Talim Island ay mababasa sa Chapter 61 ng Noli Me Tangere. Ito yung lugar kung saan lumangoy si Elias para takasan ng mga Espanyol. Yes, magaling po ako sa history. Sa science hindi, pero sa history magaling po ako.
Ng mga enzymes, yung mga sugars. Ah, nagkukunyari lang ako magaling ako sa science, pero hindi talaga!
Talim ang tawag sa islang ito kasi kapag tiningnan mo siya ng top shot, makikita mo na yung isla ay parang hugis ng isang kutsilyo or isang sandata, isang sandatang matalim. Kaya Talim Island ang pangalan nito. Pamilyar ba kayo sa Tibiao, Antique? Diyan yung famous Kawa Bath. Diyos ko, akala ko magiging tinola ako dyan sa lugar na yan.
Yes, ako mamaya ang iluluto <laughs> dyan. As in, paaapuyan daw nila ito. Usually, ako ang nagluluto sa Pinasarap, pero ngayon, ako ata ang iluluto!
Pero alam niyo ba kung bakit Tibiao ang pangalan ng Tibiao, Antique? Hango ito sa salitang tigbaw, isang uri ng talahib or reed grass na tumutubo sa lugar na yon. May mga lugar din sa Pilipinas na ipinangalan dahil sa isang tagpo sa kanilang kasaysayan. Halimbawa, alam niyo ba kung saan nanggaling ang pangalang Tuguegarao? Galing ito sa salitang Ibanag na Tugi Gari Yaw, or in English, this was cleared by fire. Noong unang panahon kasi, maraming mga puno at kagubatan sa lugar na ito na sinunog para sa slash and burn or yung tinatawag na pagkakaingin. Kamakailan, nagtungo ako sa iba't ibang lugar sa Negros Oriental, specifically sa bayan ng Dumaguete, the city of gentle people. Nako guys, super ganda ng Dumaguete at napakabait ng mga tao doon at napakasarap ng kanilang pagkain. Pero saan nga ba nanggaling ang pangalang Dumaguete? Galing ito sa salitang dagit or to snatch. Noong unang panahon kasi, ang lugar na ito ay palaging sinasalakay at pilit na dinadagit or ninanakaw, kinukuha ng mga dayuhan.